Ayan mga ka-gems, ayan, bumalik talaga ako dito sa area, dito sa na-discover kong giant clam shells. So andito siya guys, oh. Kasi marami nagsabi na ano daw, gawa-gawa ko lang daw. Ayan siya guys, oh. Ayan siya guys, kahit titingnan nyo, ayan, for closer look. Ayan. Ito yung mismong ano guys, yung clam shells, ayan oh. Malaki yan, ayan oh. Ayan, comment nga dyan sa nag-comment, nagawa-gawa ko lang daw. Grabe naman kayo. Tsaka ito, oh, kabila. Nagagawa ko ba yan? Solid rock yan. Ayan oh. Tsaka hindi semento yan. Halatang halata naman pag semento, di ba? Ayan oh. Yan. Meron pa dito. Ayan siya guys, oh. Ayan. Yung kabila naman ito. Ewan ko lang kung ano nakikita niyo. Yan, puntahan natin yung isa dito. Andun yung isa. Ayan, nakikita ko na siya. Ayan oh. Sino nagsabing gawa-gawa ko lang oh. Eh, closer look para makita niyo talaga. Ayan oh. Ayan oh. Ayan yung ano. Ayan guys, so hindi ko gawa-gawa yan. Talagang natural lang yan. So hanggang dito siya oh. Ayan oh. So ayan. Hopefully na-clear sa lahat na hindi ko gawa-gawa yan. Talagang natural lang yan. Na-discover ko dito. Ayan. Oh, di ba? By the way pala guys, dagdag. So may nag-comment din, baka treasure sign daw. So yan yung ano, giant clam shells. Itong isa. Sabi niya, baka may malaking bato dyan. Ayun, may malaking bato. Yan oh. Meron pa dun. Meron pa dun. So dito sa part, wala kalsada na yan sa taas. Meron din mga malaking bato, ayan. Ayan, pero check na natin. Ito parang may nakita ako dito, yung malaking bato na to, parang man-made siya, ayan. As you can see guys. Ayan oh. Simento kaya yan guys. Gawa ng tao. Meron pa dyan oh.
Baka treasure nga guys, no? Ayan, labas dyan sa mga treasure hunter. Ayan guys, oh. Tapos andun yung giant clam shells. <coughs> Excuse me. <coughs> That's it guys.